Yan. Wacky, wacky, wacky. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo at shoutout sa 45,000 subscriber natin. So thank you sa suporta niyo mga idol. So bali ngayon mga idol sa episode na to, kinulong ko muna si Wacky kasi ngayong araw natin papakawalan si Bagwis natin. So dito lang naman natin pakawalan mga idol. So siya na bahala kung umalis siya dito. Basta papakawalan na natin ngayon. Release na natin si Bagwis to. Kasi kung papakawalan ko siya dun sa malayo mga idol, di ko sure kung tawag nito, kung makakakuan talaga kaagad siya ng pagkain, makakahanap. Kaya dito, papakain, bumili ako ng tawag nito, tuloy. O turay, tamban ba? Tamban ba to sa Tagalog? Turay naman tawagin dito sa amin. So bali si Wacky mga idol, ayan, kinulong ko na muna. Kasi hanggat nasa labas si Wacky, kawawa to si Bagwis to natin. Kasi kukuha na lang talaga to ni Wacky. Aasa rin to, kagaya ng katulad ni Lawiswis dati nung pinakawalan ko dito. Hindi maka-stay dito si Lawiswis kasi laging kinukulit ni Wacky. So sa ngayon, ito, papakainin natin. Dito na natin pakainin sa labas kasi andito naman si Wacky sa loob. Idol, oh, bigyan din natin si Wacky muna ng pagkain na tuloy. Oh. Yan. Pero pag umalis na dito si Bagwis, saka natin pakawalan si Wacky para wala nang problema. Yan. Ayaw lumabas mga idol. So. Bas na. Hindi man na manok samok man ho. Ayan, bumalik. Dito natin lagyan ng pagkain mga idol sa labas para sa amok sa nga manok.
So, ayan na mga idol. Bantayan lang natin dito pag lumabas na siya. Ayaw lumabas mga idol. Ayaw kumain. Ayaw lumabas. Sus! Hindi pugar ka na manok ka niyan. So. Ayaw lumabas sa kulungan ah. Yan mga idol, nilagay ko na siya dyan. Kuan pala siya mga idol. Yung balahibo nyo, magpapalit pala to ng balahibo. Hindi pa pala pwede itong i-release. Ayan, nagkukuan yung mga balahibo niya. Ayan, dyan na muna siya. Para masanay din na nakakalabas-labas din. So, dyan na muna yan mga idol. Hindi naman siguro lumipad. Ayun. <laughs> Okay ah. Bigyan natin ng pagkain doon. Hindi pala siya makalipad masyado mga idol. Kuan pala yung balahibo niya. So okay lang na dito lang. Oh. Ayaw. Hindi pa pala ito mga idol pwede nating i-release. Pero napakataba niyan mga idol. Nakita nyo yung kuan. Oh, makita nyo yung dibdib niya. Solid na solid yan mga idol. Solid na solid. Napakaganda ng kulay oh.
Ayaw niya. Nagkatay kasi ako ng manok kagabi, pinakain ko pa to. Nagkatay kami ng bisayang manok kagabi. So binigyan ko siya. Kaya busog pa siguro yan. Yung balahibo niya yung mga idol, yung kuwan pala. Na tawag nito, duro tawagin dito sa amin, o yung maglalagas yung balahibo niya, magpapalit ulit ng balahibo. Hindi pa pala pwedeng i-release. Mas malaki to kay Lawiswis mga idol, ito si bagwis to natin. Hayaan na muna natin dyan, balikan na lang natin mamaya. Pero hindi naman aalis yan kasi kuan, medyo hindi pa pala makalipad masyado. Kuan yung balahibo niya. Saka na lang natin release mga idol. Saka na lang pala natin to i-release pag okay na yung balahibo niya. Pag naglagas na lahat at napalitan na. Tagal-tagal pa din. Oh, tingnan nyo yung balahibo. Hindi pa kuan masyado. Ayaw. Baka mamaya. Basta tirahan lang natin ng pagkain, isda. Para mamaya may kakainin siya. Si Wacky mga idol, dyan lang muna yan kasi pag pinalabas natin yan, kawawa yung kuha natin. Ito, pakainin lang natin si Wacky. Oh, ak. Ayan siya. Hayaan muna natin. Magluluto ako ng, ito yung ulam namin ngayon. Pali pananghalian kasi may natira pa kagabi na bisayang manok. Ito na muna, pananghalian na to. So magtitira lang ako ng pang ulam mamaya. Mamaya ang tanghali. Balikan natin mamaya si Bagwis. Andun. Balikan natin ulit. Ayaw pa kumain mga idol. Oh. Busog ata to mga idol. Yan na muna natin. Pwede naman pala siya dito lang sa labas.
Kaya pala makuan yung mga balahibo niya. Pangit tingnan kasi nagkukuan. Lalagas. Yan muna natin dyan. Punta pa ako ng kuan mga idol. Puntahan ko na naman yung mga kalabaw ko. Sabay igib ng tubig. Ayan, medyo mainit na. Mamaya pagbalik ko, kulong na lang natin yan ulit. Pag okay na yung kuan niya, yung pakpak niya, saka na lang natin ito papakawalan. Alanganin pang pakawalan to. Hindi to makakapanghunting ng pagkain niya. Si Wacky, kulong muna yan. Kasi andito pa si Kuan. Bagwis sa labas. Mga idol, dito pa rin oh. Kinain niya na ako yung Kuan. Yung isda na binigay natin. Sila wiswis natin. Ayan. <laughs> So mga idol, pasok na natin to. Tapos pakawalan na natin si Wacky. So pag maganda na yung kondisyon ng pakpak niya, pag tumubo na lahat, saka na lang natin to i-release. Bale, tinawag ko talaga to sa dinner mga idol. Pag tawag ko doon, nasa Legazpi daw sila. Kaya tayo na lang magre-release. Pero pag okay na to, pag okay na yung kondisyon niya. So pasok na muna natin, tapos si Wacky palabasin na natin. So ayan mga idol. Oh. Ito yung mga balahibo niya no, naglalagas oh. Pag okay na yung kondisyon niya, si Wacky na lang. Labasin na natin. Ak. Na. Yan na. Kalabas na ulit si Wacky. Wacky, Wacky! Na, ak, mangayo kita din pagkaon ak kan mami. Mangayo kitang pagkaon kay mami. Ready ak? Ak. Nabiling ka? Isda.
Awadi diho.
Bigyan natin ng isa pa si Wacky mga idol.
Langgana. Sa pang wake.
Tuloy, turay o tamban. Ako! Ak! Yung si Wacky oh. Ak! Oh! Oh, oh. Oh, yun na. <laughs> Mamaya mga idol, maliligo na naman yan si Wacky. Si Wacky Wacky natin oh. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna video ko. Shoutout na lang sa inyo lahat. Shoutout sa 45,000 subscriber natin. So, hanggang dito lang muna yung video natin. So thank you sa panonood.